Alright, ayun na nga at kasama ko ang aking asawa at nakasakay kami sa tricycle at kami ay pupunta sa Barangay Gulod at mayroong pasamgyupsal daw doon. May samgyup, samgyupsal daw doon na ano, uh, kainan, sabi ng aking bunso, at uh, kami ay mag family date ngayong Valentine's Day. Alright, ayan, ito na nga, nasa Barangay Gulod na kami, you know. Pasensya na at medyo malikot ang aking kamay dahil rough ang kalsada, rough road, kaya mahirap mag-video. At ayun na nga, nandito na kami sa area ng Samgyupsal. Alright, so ayan ang aking panganay, si ate. Naghihintay, hinihintay nga kami at inaabangan sa kalsada kasi baka kami lumampas kasi hindi namin alam yung area na yan, yung Food Nix na sinasabi niya. Ayan, nandito na nga kami sa Food Nix Samgyupsal. Papunta na kami, papunta na. At ayan si Bunso, nakaupo sa gilid, naghihintay sa amin. At ito ang kanilang mga menu. Ayan. Mayroon dyan mga menu, pwede kang mamili ng gusto nyong orderin. Hindi lang samgyup ang pwedeng orderin, marami din siyang mga short order. Pwedeng mag-take out. Ayan, at may mga paalala pa sa mga samgyupsal customers. So, no sharing, et cetera, et cetera. Marami. At ito na ang kanilang mga tables with kalan, yung mga initan ng pang samgyup. Ayan o. Diba? Maliit lang siya, hindi naman siya kalakihan. At ito ang kanilang pangalan, Food Nix. O mayroong bisikleta. F, gulong, gulong, D, Nix. Ayun. Food Nix. Ayan ang kanilang mga menu. So, makikita nyo dyan. Mayroon din silang mga konting mga design-design sa gilid-gilid. Ayan, katulad niyan. May maliliit na isda. Mayroon diyang isda. Naglalangoy-langoy sa tubig na malinaw. Wala siyang, ano, hindi siya overflowing. Ayan o. Kanilang mga table. Ayun. At ito na nga, tinuturo na ng bunso ko ang mga menu na o-orderin. Ito daw, oh. two hundred fifty per head. Only samgyup. Ayan, ayan ang mga main, ano nila, main, uh, course or main menu sa samgyup. May uh, pork, uh, chicken teriyaki, chicken, ano pa ba yun? Basta, tatlong klase yung pork, dalawang chicken na menu. Menu ba tawag doon? Bahala na, basta yun na yun. Ayan ang kanilang mga drinks. Oh, marami din. At ayan na nga, turo na ng turo ng orderin yung aking bunso. Hmm. Sige, order. Ito yung aming uh, family date sa Valentine's.
Family date. Kain lang. Ayan na. Tinuro na ng tinuro. Sige na. At umorder na. Orderin na yan. Ang daming mga drinks na gusto. Sa dami ng pagpipilian, walang mag... Ayan. Sige, yun daw. Sige na. At i-order na yan. Huwag nang patagalin yang samgyup na yan. For the first time ngayon lang ako makakakain ng samgyup na yan. Samgyupsal. Hmm, ayan. Hindi pa sila makapag-decide kung alin ang kanilang o-orderin. Ang dami kasing pagpipilian. Ayan. Sige, hayaan mo. Pili kayo ng pili. Pili kayo ng pili. Ayan. Hmm, sige. Turo. Turo. Eh, turo ng turo ang magkapatid. At yun nga, nakapag-order na at hinihintay na lang namin yung ano, serving. Hintayin na lang natin kung hanggang anong oras ito matatapos na samgyup na to. Ayan kanilang table. Ayan o. Sige, magantay muna tayo. At ito na nga ang unang serve. Ayan ang mga side dishes nila, mga sauce, mga sausawan, no. At ito, ayun na, mayroon ng damo, lettuce. Ayan na, ang dami oh. May fishball, chicken, chicken, may hotdog, mayroong cheese, uh, ano ba yan? Cheese stick. Ayan lang yan. Uh, yung in-order nilang drinks. Ayan oh. Hindi pa yan kompleto. Hintayin pa natin ang ibang kasamahan yan bago mag-umpisa. Ayan. Ayan na, umpisa na ang laban. Inumpisa na ang pagluluto, pag-iinit sa kalan. Ayan, inumpisa na nila ang magluto-luto. Ayan ang mga gusto ng anak ko. Samgyupsal daw. Sige, pagbigyan natin. Family date sa Valentine's. Yan ang mga side dishes nila. Mga sauce. May iced tea, tubig. May order pa silang drinks. Yan, mukha namang masarap eh. Kaso mahal nga. Ayan oh. Tuloy-tuloy na nga ang pagluluto ng mga meats. Ayan oh. Ngayon lang kami dito nakakain ng samgyup ng asawa ko. Itong magkapatid, nakakain na yata to. Lalo na itong bunso. Siya yung nakaalam mayroong samgyupan dyan. Nakaka- nakakain na siya dyan eh. Ayan oh. Sige. At uh, minsan lang ito, Valentine's, uh, kain kasama ang buong family. Alright. Oh, yan. Nag, ano na, nag Bula-bula, ay bula-bula, nagpipitik-pitika na yung mga mantika. Ayun, lumabas yung sauce ng mga karne niya. Ayan o. Ito yung mga sauces. At yung kanin nga yun, no? Kumain na ako ng kanin kaya bigla akong nabusog. Kaya hindi kayang ubusin yung ano, apat na po, ano, order. Kasi apat kami. So two fifty per head. Only yan. Ayan no, naubos na nga. Hindi naman namin na-consume yung dalawang ano, wala. Talagang ganon, di kaya. Maliit ang ating mga uh, storage. Ayan ang kanilang pangalan, no? Foodnix. Ayos, sa gulong yung bike yung ginawang letter O, dalawang O ng gulong, yan, no? Foodnix. At dito na nga ako sa counter at magbabayad na. At uh, makauwi na. Tapos na ang aming kainan. At ito yung kanilang counter. Ayan, Foodnix. Ayan, oh. Mayroon silang bill. Pakalimbang pag magkailangan. So, ayun. Kami uuwi na nga. At lumabas na kami sa Samgyupan. Lalabas na kami. At uh, gabi na, ginabi na kami. Di kayang ubusin yung order na pang-apat katao. For uh, four head. Di kaya. Hanggang dalawa lang. Busog na. At ito na yung bunso at panganay namin. Yung dalawa. Mag-e-bike lang sila. Ayan o. Kami magko-commute. Pauwi na, nauna na sila. Kami ni Missus magko-commute. Magta-tricycle na lang kami. Ayun o. Diretso na sila. At ito na si Missus Kasama ko, nag-aabang kami ng tricycle pauwi. Di naman ito kalayuan sa amin. At ito na nga yung tricycle at kami ay sasakay na rin. At ayan ang kanilang signboard. Foodnix dito sa Barangay Gulod, Cabuyao City, Laguna.